Ikaw, sinabi mo na eh, ayaw mo sumunod sa kanya, dapat sumunod tayo sa boss. Maliit kapirasong bahay nila, eh, hindi nila kayang linisin. Kapapabayaan nyo yan. Daig nyo pa yung daga eh, mag-ipon ng abubot eh. Mga kababayan, hindi ko po alam kung tama itong gagawin ko ngayon, pero ipagpaumanhin nyo po. Sabihin nyo, pwede kayong mag-comment kung ito ba'y tama, pwede nyo akong payuhan para itama ko or ikorik ko yung mga bagay na aking ginagawa. Pero gaya ng aking sinabi, pagpasensyahan nyo po ko, ito pong gagawin ko na to. Ito yung naisip kong paraan para mas makatulong pa ang inyong lingkod, mga kababayan. Nag-isip ako kung paano nga ba makakatulong na hindi panandalian lang. Ang gusto kong itulong sa kanila ay yung kahit wala na po ako or kahit hindi na ako nakakabalik sa kanila is nakatulong pa rin sa kanila. Kaya mga kababayan, ano nga ba ang nasa isip ni Daddy Frankie? Samahan niyo po ako. Mangingialam ako. Ayan. Tatlo silang nakatira dito, magkakapatid daw, pero hindi ko pa nakikita yung kanyang mga kapatid. At ito yung bahay nila. Talagang kayo na pong bahala, mga kababayan. So kakatok tayo. Tao po. Ate Neng. Tao po. Ate Neng, andyan ka? Andyan. Tao po.
Hindi po.
Ay, kumusta?
Okay naman po.
Ano nangyari sa'yo? <laughs> Ba't nagkauling-uling na yung binti mo?
Ganun pa din. Nagluto kasi ako, kuya.
Ha?
Ay, po.
Pwede pumasok?
Sige po, kaso nga kayo.
Ah, pasok tayo.
Mainit.
Mainit. Buti nakakatiis ka dito, ganito kainit.
Oo, ganun lang talaga, kuya.
Ha?
Ganun lang talaga.
Ba't nakabalabal ka?
Ay, wala akong ano eh.
Wala kang?
Damit.
Paikot ka nga. Meron?
Oh, kuya, wala nga lang akong bra.
Ah, wala kang bra.
Hmm.
Bakit di ka nagbabra?
Mainit.
Ah, pag mainit, hindi na nagbabra.
Apo.
<laughs>
Pasensya na kayo dito sa bahay namin.
Okay lang. Ate Neng, may dala akong bigas dito.
Sige po.
Pasok mo yung bigas. Ayan. Ayan. Kasi yung unang punta ko, sabi mo wala kayong bigas.
Salamat. Opo, kuya.
Okay. Okay. 25 kilos. Sana makatulong.
Opo.
Pero Ate Neng, may problema kasi ako.
Bakit po?
<laughs> Parang ako yung may problema. Hindi naman totally problema. May kasama ka dyan?
Opo.
Ay, kapatid mo. Ate Joy, pwede ka lumabas?
Joy, tawag ka. Joy, tawag ka. Dali, halika rito. Ay, gigising lang.
Ate Joy, halika, okay lang.
Joy, halika.
Ayan.
Kagising lang niya.
Kagigising lang. Hi, good morning, Ate Joy. Kumusta po?
Wala.
Sino panganay sa yung dalawa?
Ako.
Siya, kuya.
Tapos ikaw. Tapos yung lalaki, ilang taon?
20.
25 years old, kuya.
Tatlo kayo magkakapatid.
5, kuya.
Lima.
Opo.
Asan na yung limang magkakapatid?
Nandun sa Maynila. Yung isa nandun sa kabila.
Yung kuya, yung pangalawa nandun sa Maynila. Yung panganay, nasa trabaho niya, kuya.
Oo. Pero yung lima na yon, kayong lima.
Kami yung 5, kuya. Yes.
Kasi yung bali, ano dapat kami, namatay yung
Kuya, dapat 6 kami namatay yung pang-anim.
Oo.
panglima, namatay.
Yung panglimang namatay, yung pang-anim ang nabuhay nandun.
Nabuhay.
Gumagawa ng cabinet.
Gumagawa ng cabinet.
Opo.
So ito, ilan ang nakatira totally?
Tatlo lang dito.
Tatlo lang.
Tatlo lang kami, kuya, rito ang nakatira magkakapatid.
Yung lalaki.
Opo.
Ilang taon yung lalaki nakatira dito?
25.
Dito talaga ang bahay niya.
Opo. Dito talaga, kuya.
Pero binata rin yon.
Opo.
Apo. Wala nga lang trabaho eh.
Wala pa kami trabaho, kuya eh.
Ah, wala rin trabaho. Ikaw ate, wala rin trabaho.
Wala rin po, kuya.
Eh bakit late ka na gumising? Upo ka ate.
Nagising ako, kuya.
Ano ka doon?
Hindi, ikaw upo ka lang ate. Hayaan niyo ako. Upo lang kayo dyan. Pasensya na. Mga naistorbo namin tulog. Anong oras na ba?
Alam ko kuya.
2:00.
Alas dos, kuya.
2:00 na, kuya.
Hmm?
2:00 na.
Oo.
Kakagising ko lang.
Aba.
Tangal, ano na siya kasi
Ano pinagkakaabalahan mo ate? Bakit 2:00 ng hapon ka gumising?
ano po, cellphone niya.
Data, <laughs> data.
Ha?
Data.
Data.
Opo.
Ba't hindi ka naghanap ng trabaho para...
Dati, kuya, may trabaho ko. Pinaalis lang ako.
O ngayon,
Sinasaktan po siya nung amo niya.
Kasi po kaya sinasaktan ako ng amo ko.
bakit?
Sinasabunutan siya.
Sinasabunutan.
Bakit? Ba't kasi nasa bunutan?
Eh kasi ano, ayoko sumunod sa kanya.
Maldita ka pala eh.
Hindi naman, kuya, hindi ako yung maldita, siya yung maldita.
Ay, sinabi mo na eh, ayaw mo sumunod sa kanya. Dapat sumunod tayo sa boss.
<laughs>
Pero dati yun, kuya, pero ngayon hindi na.
Ah, di tayo. Okay na. Okay na yun. Pero dapat naghanap ka na ng panibagong trabaho.
Buhay pa si mama, magkasama kami sa trabaho sa Maynila.
Nung namatay na,
Namatay na, hindi na.
Wala na.
hindi ka na nagtrabaho. Mula noon hanggang ngayon. Bakit di ka nagtrabaho?
Hindi na.
Bakit?
Hindi na eh.
Walang ahas dito?
Wala, kuya.
Wala, kuya, grabe ka naman. <laughs>
Sabi ni ate nung unang punta ko may ahas eh.
Sa ilalim, kuya.
Ah, sa ilalim.
Sa ilalim pa yun.
O, so, hindi ako pupunta sa ilalim. Dito lang ako sa ano.
Kuya, pasensya ka na dyan, madumi yan.
Hindi naman ako.
Hindi, okay lang yan. Hindi na importante yung... Ay!
Ay.
Ay. <laughs> Okay.
Huh. Alam mo ba, Ate Neng?
Pero kuya, nung nagkasakit na si mama, hindi na kami nagtrabaho. Binantayan na lang namin siya.
Oo. Oh, pero ngayong wala na yung mga magulang nyo, dapat nagtatrabaho na kayo.
Yun nga kuya eh. Kaso nga lang, dati nag-apply ako ng trabaho. Kaso nga lang, walang tumanggap sa akin kasi, ano, payat daw ako.
Ano tanong man ang kalagayan natin, may mga trabaho talaga na naangkop, naaayon sa kakayahan at kapasidad natin, gaya ni ate. Pwede tayong magpunta sa bahay, kasambahay. Anong gagawin dito?
Ano
Kama namin niya, kuya.
Eh, sira-sira na yun eh.
itatapon yung ano, yung humpam nyo sa taas.
Oh, bakit hindi pa itapon?
Tapos yan, yung ano, yung isa sa ibaba.
Pati ito, oh, tignan mo, oh, mukhang tirahan na ng ahas yan, oh.
Ano po yan eh. Doon po yun sa kabila, mga gamit.
So, mga gamit
Tinambak po dito.
nila, kuya, yan. Diyan mo na nilagay.
Okay, okay. Ayan, at least nakita naman na namin. Pero medyo para sa akin kasi, pasensya na kayo ah.
Ah, sige po.
I-deal ko kasi kayo eh.
Sige, kuya, ano?
Deal ka ba?
Ah, ano kuya?
Ah, ito yun eh. Oh, excited sila oh.
Ano yun, kuya?
Ha?
Ang init?
Honestly, gusto ko kayong tulungan. Kasi nung nai-upload ko yung unang pag-uusap natin, maraming naawa sa kalagayan ni ate. Di ba? Pero syempre ako gusto kong tumulong sa inyo, pero sana tulungan nyo rin yung sarili nyo.
Oo, sige, kuya.
Maaasahan ko ba yon?
Ano kuya, syempre naman.
Syempre naman. Kasi alam nyo, sa totoo lang, hindi kasi every time na pupuntahan ko kayo para tulungan lang. Kailangan kasi mga malalakas pa kayo. 40?
45 ako.
45 si ate.
6, kuya.
Ha? 46?
36.
Ha?
36.
Ah, 36. Oh, ang bata mo pa. May girlfriend ay boyfriend ka ba? Walang asawa?
Wala.
Anak?
Wala din, kuya.
Wala rin. Pinapawisan sila mga kababayan.
Mainit.
Mainit eh.
Kasi nga hindi nyo kasi bigyan ng bintana.
Mainit ang bahay namin to, kuya. Dati maayos to, kuya. Nung buhay pa si tatay. Ngayon hindi na.
Huwag na natin kasing isama sana si tatay nanay kasi tapos na yung tungkulin nila sa inyo dahil matatanda na kayo.
Oo nga. Yun nga yun kuya.
Pero ngayon wala na. Gusto na sana namin.
Kaya nga wala na sila. Kumbaga tapos na yung sa edad nating ito, tayo na.
Hmm.
Di ba? Tulungan natin sarili natin. So, okay na, sasabihin ko yung deal ko sa inyo.
Ah, sige kuya.
Sige, kuya.
Gusto ko kasi kayong tulungan, bigyan ng pangkabuhayan. Yung,
Okay lang. Tatanggapin namin yung kuya.
may ka na naman.
Eh, kuya naman eh.
Kuya na.
Tatanggapin na nga namin.
Tatanggapin nyo.
Opo.
Pero sa isang kondisyon, kailangan malinis muna natin to lahat.
Ano? Sige, kuya.
Sige kuya.
Okay lang.
Pagbalik ko, wala na tong kalat na to. Kasi totally, ala,
Ang daming kalat kuya.
Kuya, ang daming kalat eh.
uy.
Hindi naman yan sa amin, sa mga...
Bili ka nga posporo, Sam, sunugin muna natin to.
Eh, kuya naman eh.
Kuya naman eh.
So,
Wala na kaming bahay.
Wala na kaming bahay eh.
hindi, puro basura na to eh.
Wala na kaming bahay.
Sunugin na lang natin.
Kasi ito, doon sa kabila yan. Sabi nung kapatid na yung panganay, dyan muna.
O ano nangyayari dito?
Nakalat sa kanila.
Eh di naging, ano to? Anong tawag dito?
Basurahan na.
O basurahan. Pero, mga kababayan, ito po yung aking problema mga kababayan. Gaya na aking sinabi, gusto ko silang tulungan pero paano nga ba natin sila tutulungan kung sarili nila mismo hindi nila kayang tulungan? Sorry sa word na yan. Gusto ko magising tayo sa katotohanan.
Sige, okay lang sir.
Ididil ko kayo ngayon. Bibigyan ko kayo ng sari-sari store. Para, kasi yun yung sinabi nila mga kababayan, hindi sila matanggap sa trabaho dahil sa kalagayan ni Ate Ning. So ang naisip ko mga kababayan, is ang tawag nito, bigyan sila ng sari-sari store. Pero ang tanong mga kababayan, paano imamanage ni Ate Ning at kapatid niya yung sari-sari store, maliit na sari-sari store na ibibigay ni Daddy Frankie, kung itong maliit kapirasong bahay nila, eh, hindi nila kayang linisin? So, ididil ko kayo. Itapon yung mga hindi na napapakinabangan, yung mga sira-sira na nagamit. Sorry nagpakatotoo. Sana maintindihan ninyo, gaya ng sinabi ko kanina sa aking mga kababayan, pwede nyo po akong i-correct kung naging nanghimasok ako dahil gusto ko talaga makatulong kay Ate Ning sa mga kapatid niya.
Totoo naman kuya. Tama naman yung sinabi mo.
Totoo naman. Gusto ko linisin lahat ito, itapon na yung mga hindi dapat napapakinabangan para maaliwalas.
Oo nga.
Ngayon, pag bumalik ako, maayos na yan, gumawa kayo ng maliit na cubicle dyan, dyan natin isasabit lahat yung mga sardinas, peles, nantuka-nantuka, asukal, kape, yung mga pangangailangan. So pag nagdala ako dito na hindi pa nalinis, malamang sa malamang ngat-ngatin ng daga. So kailangan linisin muna natin at magpagawa tayo dyan, magpagawa kayo kahit tapos lagyan ng shelf, screen. Di ba? Pwede pa to eh, maayos lang to eh, basta magkaroon lang ng bintana. Pwede ba yon mangyari?
Oo, kuya.
Doon ako sa...
Ilang araw?
Ay kuya, hindi kakayanin ilang araw
Hindi namin, kuya.
Kaya nga tinatanong ko kung ilang araw eh.
kuya.
Siguro, kuya.
Ewan ko kuya. Siguro ano kuya, mga ano siguro?
Basta mga isang linggo.
Hindi kakayanin isang linggo.
Oh, 7 days. Hindi kakayanin. 10 days.
Baka siguro kuya ano, 2 buwan siguro.
Grabe naman yung 2 buwan.
Kuya, may, ano?
Ibenta nyo ng mga abubot yung hindi na mapapakinabangan.
Na kuya.
Oh, isang araw lang ako nito, 2 puspuro lang to. <laughs> Joke.
Kuya naman eh.
Joke lang. Ikaw naman.
Ano naman, kuya eh.
Okay, ano, deal tayo. Sa tingin nyo mga kababayan, kaya-kaya ng magkapatid na to, tatlo sila dito eh. Lilinisin nyo lang.
Kaya natin to siguro, no, Tining.
Ha?
Kaming dalawa lang.
Kaya namin to, kuya.
Oo.
Kaming dalawa.
Gagawa tayo ng sari-sari store nyo dyan.
Gagawa tayo.
Pwede naman, kuya.
Itatapon nyo na itong mga basura.
Oo.
After 10 days, babalik ako dito. Ang tagal na nga yung 10 days eh.
Marami pa kami lilinisin, kuya.
Marami pa kami lilinisin. Ayos.
Eh, meron akong ibibigay sa inyo, pampatayo ng tindahan. Pagbalik ko, at may okay na, maayos na, natanggal na itong mga kalat basura.
Huwag lang yung TV. <laughs> Gagamitin pa yan eh.
Umaandar pa ba to?
Ayun nga na, kuya.
Opo, kuya. Gumagana pa yan.
Oo, sige.
Nabasa na ng ulan. Tignan mo.
Basta yung mga hindi na nagagamit. Di ba?
Ayan, ang dami. Papalinis pa na.
Pasensya na kayo ako. Tara, diretsahan na ako magsalita kasi gusto.
Okay lang kuya, kuya, kuya. Hindi naman kami nasasaktan.
Bakit?
Sanay na kami.
Manhid na?
Sanay na kami, kuya.
Ah. Tsaka ano, kuya, tama naman yung sinabi mo.
Ha?
Tama naman yung sinabi mo, kuya, okay naman.
Para din naman sa amin yun eh.
Okay. Yan. Sige, wala na maraming ano. Bibigyan, kasi ito panimula.
Kuya, kaya mo yan. Mainit.
Kaya mo yan.
Ha?
Mainit.
Oo nga eh. Ito kasi para ano, para may pambili kayo ng screen para sa tindahan. Kasi marami akong pinupuntahan. Kaya kayo na lang ang gagawa. Kasi malalaki naman na kayo. Hindi naman kayo baldado. Bibigay ako ng 10,000 pesos. Pamparenovate, pampagawa ng tindahan, para mai-dispose nyo lahat yung dapat i-dispose.
Sige, kuya.
Daig nyo pa yung daga eh.
Sinabi.
Mag-ipon ng abubot eh. Ha?
Grabe ka naman, kuya.
Oo nga, pasensya na kayo. Eh, sinabi ko kanina, pasensya na yung mga kababayan eh.
Opo.
Kasi paano nga ako tutulong sa inyo kung sarili nyo mismo hindi nyo kayang tulungan? Kaya ngayon, dinidil ko kayo. Mag-iwan ako ng 10,000, gagamitin nyo to panlinis, pampagawa. Ngayon, pagbalik ko dito, nagkaroon kayo ng magandang tindahan, ito, gawa kayo ng ano dyan. Tapos higpitan yung pintuan. Ayan oh, may doorknob naman, nakita ko.
Mm.
Ang lakas ng mata ko, ano?
Oo.
Oh, doorknob.
Kuya. Papayos pa namin, kuya, yung pinto. May ano yan, eh, may
Kaya nga may 10,000 eh.
Last pag.
anong tawag nun? May tali na.
Oo. Tapos baliktarin ninyo kasi patulak sa labas, dapat dito pa ganyan. No?
Asa lang, hindi kami marunong mag-ayos.
Yan ang sinasabi ko eh, nung tinuruan kayo ng mga magulang nyo ng maliliit, siguro hindi kayo nakikinig.
Sa kapatid lang namin yan.
No, tapos nung nawala na yung magulang, kawawa yung mga anak. Kaya mga anak, lagi kayong mag-aral. Diba?
Mm.
Okay, deal natin yon.
Opo, sige.
Magbibigay ako ng 10,000 sa'yo, Ning, gaya ng aking sinabi, huwag kang magalit sa akin.
Hindi, okay lang, kuya.
Kuya,
Tama naman
Gusto ko
hindi naman kami nagagalit.
yun eh.
mabago. Oo, sa inyo madali sabihin, pero yung mga manunod, gusto ko maintindihan din nila kasi sigurado yan, marami magagalit sa akin.
Hindi naman, kuya.
<laughs> Ito, 10,000 bilangin ko para maliwa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10,000.
2, 3, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Wow, salamat.
Salamat.
Hindi, huwag kayong pasalamat sa akin. Hindi pa tapos ang usapan.
Nililinis pa kami, kuya eh.
Hindi pa tapos. Ha? Pag hindi nyo nagawa yan, wala na yung tindahan. Basta ako ang maglalagay laman ng tindahan.
Sige po. Opo.
Pag nagawa nyo yan. 7 days, babalik ako rito.
Okay, kuya.